Ma'am.
Welcome to Dibulo Sabangan Cave.
Wow. Wow, ganda.
Oh!
Ayun, no? Rough road na dito. Ito yung mga iba. Hello. <laughs> Ayun si ma'am andun. Finally. Ay, salamat. So, ayun. Finally, nandito na po yung ating guide, yung guide natin ngayon dito sa Dinapigue, Isabela, si Miss Hope. Ayan. Pakita po namin sa inyo yung mga spot na pwede nyo puntahan pag nandito kayo sa Isabela. Especially sa Dinapigue, siyempre. At kailangan makipag-coordinate po kayo. For your guide, siyempre. At para hindi po kayo maligaw. Wow, ganda ng pa, no? Dito pa lang, may mga bata, eh. Ang linis ng tubig. Kung gusto niyo po pumunta rito, PM niyo lang po kami sa aking Facebook page, siyempre, para sa iba pang information about Dibulo. And Dinapigue, Isabela. Yan. Dito na pala na. Para ka rin pumunta lang ginagawa 22 kilometers, hindi ko pa lang yun. Kaya meron doon. Ayun lang, mahangin na dito. Wow.
Kung kunan yung
Hello, ma'am.
Gusto niyo pong kunan yung paakyat or doon na lang sa taas muna?
Pwede naman, naka-record naman to.
Ah, okay.
Row vlog, continuous to. <laughs> Oh, shout out, ma'am. <laughs> Let's go. Ang lakas ng hangin. Hindi tayo makapagpalipad dito.
Yun. Ganda ng araw. Problema, ang lakas ng hangin. Wow, ito na po ang Dinapigue Lighthouse. Yes. Nakalog-kalog na yung ating. Alright. Oh, dito tayo sa Dinapigue Lighthouse. Ayan. Ganda. Sobrang init. <clears throat> Yan, tapos na kami dito sa lighthouse. Ay, sana ma-edit ko na maganda yung video. Baba kami dun sa tapat ng lighthouse.
So may rock formation daw doon. Pwede nating babain. Sabi nga ni ma'am, pag ano na lang sana. Kaso mainit mga kaboom. Sayang yung oras. Kung kaya naman ng motor, pababa. At doon na lang maglalakad sa rock formation, mas maganda. Kumbaga, hindi hassle sa pagiging turista na bibisita, di ba? Alright. Wala, napakalakas ng hangin talaga doon sa paglabas, oh. Grabe. So, punta muna kami sa baba. Papakita ko sa inyo kung ano yung nasa baba nito. Buti na pinagbigyan tayo ng magandang araw, mga kaboom. Mga solid kanina yung lipad natin. Mas yun nga lang, sobrang lakas ng hangin. Pero alam ko naman capacity ni Mini. Mini, Mini. Ayaw niya makipagsabayan. Kaya subukan ko na yun eh. So, tayo. So, hindi mo na kailangan na bumaba sa hagdan para makita mo yung rock formation. Oh my goodness. Ito na yun. Wow! Nagsasalubong pala yung dagat tsaka yung kwan dito. So ito may mga kwan dito. Nagpipiknik din pala dito. Doon mo sa dulo. Kaya? Wala, palaban yung motor ni ma'am. Kaya. Uy. Yes. Wow, ganda rito. Ayan. Wow, ganda rito. Parang sarap maligo, mga kaboms, oh. Yan, dito kami punta sa Dibulo, Sabangan, sabi ni ma'am. So, Ang ganda, oh. Enjoy ang mga baby. So, buhangin din dito, may konting bato-bato. Yun, enjoy sila maligo. Parang ang lakas ng current.
Ang ganda.
Kaya nga, ma'am, ganda.
Ang ganda ng araw. Hey! Wait for me!
Oh, ma'am, ingat.
Sanay itong kasang ko eh.
So ito, mapapaakyat tayo. Ang gasto. O, tingnan nyo. Saya-saya nila dito maligo. Woohoo!
Go! Like 7 or 8.
Gusto mo naman sa baba.
Hindi mababasa.
Kaya mababasa ka.
Wow! May kon pala dyan, may butas.
So sir, para ka makapunta doon, kailangan tumalon ka muna. <laughs>
Mga bata, tatalon.
Ay, ganda.
Pwede.
Ha?
Ang ganda, sir.
Ay, kaganda.
Ano, shout out kay sir. Anong pangalan, sir?
Artemio.
Ay, Artemio, Sir Artemio. Wow.
Oh, pumupunta sila doon.
Ganda. Ah. So, yun mga kabooms, nakababa na tayo dito. Alright. So, yun, imagine mo. Wow. Lagusan yan papuntang Encantadia, mga kabooms. Grabe. Oh. Napakaganda rito. Whew. May kuweba rito mga kabooms eh.
Naka-video ka ba?
Yes. Hello, ma'am.
Welcome! Dibulo Sabangan Cave.
Wow. Wow, ganda.
Oh!
Ayun, no? Wow, ganda.
Pasukin po natin ang kuweba.
Wow, ganda. Hello. Hello.
Hello!
Wow. Woo! Ah. Wow, ganda. May kwan siya, oh. May kwan siya sa loob. May design yung kanyang bato. Wow. Grabe, ganda.
Wow. Ayun. So yun mga kaboms, napaka-solid dito. Ayan, sa cave, dito sa may Sabangan. Dinapigue. Ayan yung papasok ko. Napaka-solid, di ba? So yun. Ito yung isa sa pupuntahan nyo dito sa Dinapigue, Isabela. Dinapigue, natin, Barangay Dibulo. Dibulo. Napakalupit. Let's go! Pa isang lagusan. Ayan, oh. Dalawa yan eh. Oh. Ayan, isa pang lagusan. Medyo makipot lang to. Pero pasok ka dito. Ako nga pumasok dito eh. <laughs> My God, napakaganda rito. Yes. Puro batuan siya. Parang kwan ng moon yung bato. Oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Parang ka nasa moon. Parang crater ng moon to ah. So ayun mga kaboms, papunta na tayo sa proper. Yan, proper ng Dinapigue. Alright. Tayo pa rin natin si Miss Hope. Sobrang solid yung experience natin sa may Sabangan Cave mga kaboms and rock formation. Napakaganda. Sarap mag-chill doon sa loob ng kuweba. Sampasin ka ng alon. Diba? Ganda ng weather ngayon. Sobrang nakaka-enjoy. Kasi maganda yung init. Yung mga kuha, maganda siyempre. Maliwanag. Evacuation center, kilometers.
Ayaw kotse, oh. May kotse. Wow, ito na yung kanila Dinapigue signage. Wow.
Pwede naman po tayo doon.
Ah. Sige, ma'am. Dinapigue. Ang ganda mo, Dinapigue.
So ayan mga kaboms, pauwi na tayo sa bahay. And sana nag-enjoy kayo sa lahat ng lakad natin. And more cover sa mga kakaibang expedition pang ating ihatid sa inyo mga kaboms. So hanggang dito lang at maraming salamat. Drive safe dito tayo ngayon, pauwi sa bahay. And thank you for watching.